Hi guys! It's me, Chloe, your madam! So for today's video nga po guys, ay nagpunta kami ng school. Dahil po meron kami simulation and book distribution. So kaso nga lang po guys, classmate ko lang ang na-meet ko. Wala nga po yung teacher ko dyan dahil po may emergency siya po sa probinsya. At si kuya naman po ay na-meet niya yung classmate at teachers niya. Super happy ko nga po dyan guys dahil nagkita po kami ng teacher ko nung grade two. Super hinaghag niya po ako. Andito naman po kami sa gym ng school namin. Pauwi na nga po kami niyan guys. Kita niyo naman po, diba? Sobrang dami po ng tao sa school. Ayan po si Kuya at Ate Via nauuna po sa amin. Mag-classmate nga po sila since grade one until now. O diba po, sana all na lang. Parehas nga po kami dyan na hiwalay ni Kuya sa classmate namin. Di po kasi kami nakatake ng assessment. Dahil umuwi nga po kami ng probinsya noon para sa bakasyon namin. Kaya po medyo sad kami ni Kuya. Pero okay lang po yun. Kasi po magkakaroon kami ng new classmate and friends. Excited na nga po kami ni Kuya sa pasukan. Hi guys! It's me, Chloe, your madam! So guys, kakauwi lang po namin ni Mama at Kuya galing school. Dahil po nag-ano po kami, nag ano po, pinakita po sa amin yung teacher, yung bagong teacher po na, yes, pinakilala po sa amin.
Pinakilala.
At si Ma'am Ana po yung sa akin, kay Kuya naman po ay si teacher, who is that again?
Casimira.
Huh?
Casimira.
Si Mira. And ako, sa yung teacher ko po ay, ano po siya, wala po siya. Kaya, yung, yung classmates ko lang po na nakita ko po. Mga bagong classmate ko lang po nakita ko. Si Kuya po, nakita niya po yung teacher niya at at yung classmate niya. So, yun lang. Magbablog na rin po ako. <laughs> So guys, ginawa ko pong lipstick yung gum na binili po namin malapit lang sa amin. Nag-try lang po ako nito guys. Tinry ko lang po. Ngayon lang po ako kumain nito. Ayan po. Ginagawa ko po siyang lipstick. Eh, <laughs> yun lang po guys. Bye-bye!